Pagka tayo naglilingkod sa ating Panginoong Diyos, dapat nandun ang sigasig. Dapat nandoon ang alab. Kaya nga ang sabi namin sa inyo kanina, masama sa isang Iglesia ni Cristo yung malamig. Kasi pagka malamig ka, wala yung sigasig. Wala po yung alab. Yun ang hinahanap ng Diyos sa atin eh. Yung ating pagsamba, maging espiritual. Pero sa paano pong paraan? Eh sabi sa atin, kinakailangan gumawa tayo ng isang desididong pag-aalay ng ating mga katawan. Sa makatuwid, hindi ka lang papasok sa gusaling sambahan para sumamba, kundi kinakailangan isangkot ka sa lahat ng palatuntunan sa pagsamba. Ano-ano ba ang mga palatuntunan sa pagsamba? Panalangin, di po ba? Ang totoo, hindi lang yung mananalangin sa kapulungan. Ang mananalangin, tayo. Pagpasok pa lang natin, mag-ukol na tayo ng pansarili nating pananalangin sa ating Panginoong Diyos. Meron tayong isinasagawang pag-awit. Dapat sumasama tayo sa pag-awit. Bahagi ng palatuntunan ng pagsamba. Pagka nagtuturo na ng mga salita ng Diyos, ano kinakailangan sa atin? Nakikinig, inuunawa. Hinahanap natin kung ano yung gusto ng Diyos na gawin natin na itinuturo sa atin. Naghahandog tayo, nag-aabuloy tayo, di po ba? Sa makatwid, sa lahat ng palatuntunan, kasangkot tayo. At yung pagkakasangkot natin, talagang desidido yun. Hindi napasama lang tayo sa agos. Talagang yung kasiglahan, hinahanap sa atin ng ating Panginoong Diyos. Ano dahilan? Gusto niya maligtas tayo pagdating ng araw ng paghukom.